Anong pangalan mo?
Lini.
Ate Leni. Ano apelyido mo?
Tausa.
Tausa. Taga saan ka talaga, ate?
Taga Pinamungahan.
Pinamungahan. Ano yon? Sa?
Cebu, Cebu.
Cebu. Cebu City, guys. Yan, grabe. Paano ka napadpad dito sa Lopez?
Wala pa.
Ah, ilang buwan ka na dito sa Lopez?
Isa.
Usa buwan. Paano ka nakarating dito?
Nag-enta na ba rin?
Nag?
Enta na ingagi mo gikan mi dito.
Oo, Bisaya ito, guys. Taga Cebu pala siya. So siya nakausap ko kanina. Ang lakas ng ulan, nagsilong siya dito sa lugar sa Miltihan. So dapat ikaw ay matulungan.
Oo.
Anong gusto mong tulong, ate?
Wa pamliti na mo sa Cebu.
Pamplete, papunta Cebu.
Oh. Oh.
Anong sinasakyan papunta Cebu?
Barko sa Alabang.
Barge.
Barko.
Barko. Simula saan?
Ha?
Simula dito sa Lopez. Alam mo itong lugar na ito? Lopez.
Hmm.
May kamag-anak ka dito?
Oh, wala, wala.
Wala kang kamag-anak dito?
Dito sa Alabang.
Ah, sa Alabang mayroon ka kamag-anak.
Oo.
Nakapunta ka na ng Alabang.
Oo.
Oo, grabe si ate. Wala ka ng ligo-ligo.
Ligo na. Ligo ko.
Kasi ang buhok mo, pasensya na ate ha.
Oo.
Ang buhok mo ay halos ay buhol-buhol na. Saan ka natutulog ate dito?
Dito.
Sa?
Dito sa terminal.
Sa terminal. Tapos ang pagkain mo,
Kanang bibili.
bibili. May nagbibigay naman sa iyo.
Oo.
Ano itong mga gamit mo ito?
Ah, kanang sa nina.
Oo, kasi ang damit mo halos susun-susun na. So, ibig sabihin natin nabubuhay ka lang dito na pagalagala. Nangihingi-hingi ka sa mga tao. Yan, grabe. Ang pangalan pala nito si Ate Lini. So guys, naispatan ko dito. So, wag kang alis dito, Ate Lini. Ate Lini, hindi ka ba dito naalis sa Lopez?
Oo. Wala ba?
Kasi para matulungan ka, anong panawagan mo sa mga anak mo?
Wala, wala na na.
Hindi ka manawagan sa anak mo. Ah, halimbawa, tulong ba? Tulong.
Wala.
Anong gusto mong tulong namin sa iyo?
Pamliti sa Cebu.
Pamplete. So, sino mga nandun na anak mo?
Ah,
Anong pangalan?
sa.
Chacha, ano yung anak mo yon? Ano, may asawa na siya? Chacha, saka sino pa? Ate Leni. Kasi baka may matulong ako sa iyo, Ate Leni. Bigyan kita ng pangkain. Ate Leni.
Anong gusto mo matulong ko sa iyo?
Mga kwarta pamilya.
Pamplete. At talagang gusto mo umuwi ng Cebu. Kasi ang pamasahe sa Cebu, mahal. Mahal papuntang Cebu. Kulang ang 1,000. O magkano pamasahe hanggang Cebu?
Mga 1,000.
1,000. Makarating ka na ng Cebu. Pero alam mo pang umuwi sa inyo. Kailangan pala makontak ka ng iyong mga anak. Anong saktong address mo sa Cebu?
Mga sakto na na.
Ano?
Sakto.
Sakto, anong saktong address? Ate, pabigyan kita ng pangkain mo. Wait lang, wait. Bigyan kita ng pangkain. Hintayin mo lang ako, Ate Jara. So, Ate Leni, bigyan kita ng pangkain mo. Dito ka muna, silong ka muna dito. Bigyan kita ng pera. Pangkain mo ito ha. Gastusin mo ito, pangkain-kain mo. So, huwag kang alisin sa Lopez. Pag may nag-response sa atin, kasi ako'y nagbablog. So, pag may nakapanood dito na taga Cebu, na kababayan mo, baka matulungan ka. Anong gusto mong tulong sa mga magagaling sa mga kababayan mo sa Bisaya?
Mga pamiliti, pamiliti.
Pamplete, para makauwi ka sa inyo. So, ano yung saktong address sa Cebu?
Pinamungahan.
Pinamungahan, Cebu.
Cebu.
Ano yung Pinamungahan? Barangay?
Oo.
Bayan.
Bayan.
Bayan yung Pinamungahan. Tapos ang Cebu City.
Oo.
Ano number ng bahay?
Kuan. Nalimot ko.
Nalimutan mo na. Oo, kasi para makarating ka sa inyo, makauwi ka. So, bigyan kita ng pangkain ha. Kasi gusto na niya umalis, guys. Ito. Bilang mo ito, magkano ito?
Basta.
Ha?
50.
50 yan. O, magagamit mo yan ha. Pangkain mo, isa pa. O, magkano na?
100 na.
100 na. O, bigyan pa kita ha, o.
Oh, salamat.
Pangkain mo ha.
Oh.
Kasi baka may mag-response sa atin ng mga taga-Bisaya, kababayan mo. Baka makauwi ka, ha?
Oo.
Huwag kang aalisin sa loob. So yun guys, natulungan natin yung naglalakad dito sa Lopez. Oh, grabe. Yun mga guys, at naglakad na yung babae. Nandun oh. Sa makakapanood ng ating vlog mga Panoli Friends, naispatan ko yung babae dito sa malapit dito sa palengke ng Lopez Quezon. So sa mga makakakilala ng mga kababayan natin, particular dyan sa Cebu, ay ito, may kababayan kayo dito na naligaw sa aming bayan at halos pala tayo mag-iisang buwan na rito sa amin. Ay ngayon ko lang napansin guys. At ayun, in-interview ko kanina off camera. So maganda naman siyang kausap at tinuloy-tuloy ko na yung pagbablog mga idol. So ito nga, at na-interview natin ng kaunting oras, nakakuha tayo ng impormasyon So siguro ay yun, salamat sa Diyos mga idol. Tulong-tulong tayo para matukoy ng mga kamag-anak ito kung sino ba nang nakakakilala sa babae na ito. Alright, let's go mga idol. Salamat, thank you for watching. Bye-bye and God bless. Mabuhay po tayo lahat mga idol, mga friends. Lopez Quezon, exact location natin. Alright, let's go. Public market bayan ng Lopez. Tingnan natin kung makikita natin dito si Ate Lenny sa lugar na ito. Kami saan dito tinatambay yun. Wala dito. Ate Lenny.